Aries, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay color red at color blue. Ang mga masuswerteng numero para sa iyo ngayon ay number 10, number 3, at number 36. Huwag kalimutan na ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagdadala ng gabay mula sa sikat ng araw. Magbibigay ito sa iyo ng inspirasyon at lakas sa bawat hamon na kakaharapin mo, kaya't huwag mag-atubiling humugot ng lakas mula rito. Taurus, ngayong araw, ang mga kulay color yellow at color green ang magbibigay ng dagdag na swerte sa iyo. Ang mga numerong number 11, number 27, at number 15 ay maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag ding kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon upang magtagumpay sa iyong mga gawain. Gemini, ang mga kulay color pink at color gold ay magdadala ng swerte sa iyong araw, habang ang mga numerong number 21, number 14, at number 10 ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, maging mapanuri at matalino sa bawat desisyon, at siguradong dadaloy ang swerte sa tamang direksyon ng iyong buhay. Cancer, para sa isang masaganang araw, isama ang mga kulay color green at color silver na magbibigay sa iyo ng lakas at kasaganaan. Ang mga numerong number 17, number 26, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magpapalakas sa iyong loob sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Leo, para sa dagdag na swerte at positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay color white at color red. Ang mga numerong number 11, number 29, at number 36 ay maghahatid ng tagumpay sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang mga pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon at kalinawan sa iyong mga hakbang.
Virgo, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color dilaw, ang mga numerong number 24, number 27, at number 8 ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng maraming oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, upang ihatid ang inspirasyon sa bawat desisyon mo. Libra, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay color green at color red, ang mga numerong number 11, number 27, at number 6 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro sa iyo ang tamang direksyon sa iyong landas. Scorpio, upang palakasin ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay color blue at color red, ang mga numerong number 20, number 34, at number 5 ay magbibigay ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga layunin. Sagittarius, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay color yellow at color white, ang mga numerong number 31, number 29, at number 14 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan ang landas ng iyong kapalaran. Capricorn, ang mga kulay color pink at color yellow ay magdadala ng balanseng enerhiya at sigla sa iyong buhay. Ang mga numerong number 16, number 25, at number 33 ay maghahatid ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin, ang kanilang mga pahiwatig ay magiging gabay sa bawat hakbang na iyong tatahakin.
Aquarius, ang mga kulay color blue at color brown ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong number 11, number 37, at number 25 ay maghahatid ng swerte at kasaganahan. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa sa iyong mga plano. Pisces, ang mga numerong number 20, number 25, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Ang mga kulay color green at color pink ang magbibigay ng dagdag na inspirasyon sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay maghahatid ng proteksyon at inspirasyon sa iyong landas.